Hi guys! Welcome back to my channel. Ay, ang bait ni Bea De Leon. Ayan, habang naghihintay sila ng laro nila versus PLDT kasi nga extended nga itong laro ng Chery Tiggo versus Galeries ay talagang kumaway ang fans ni Bea sa kanya na gusto magpapirma ng t-shirt. Ang bait ni Bea, pinababa niya ang kanyang fans at talagang nag-sign siya ng t-shirt. Ayun, masayang masaya ang isang tagahanga ni Bea de Leon. Ang kasama niya na nagtatambay dyan sa gilid ay sina Jema Galanza, Risa Sato at iba pang Team Creamline. Samantala, napaka-supportive naman ng pamilya ni Bea De Leon, yung nanay tatay niya at ang kanyang mga pamangkin ay talagang nandyan every laro nila. Siyempre ngayong last game. At sana matalo nila ang PLDT para pasok na pasok na talaga sila sa semifinals. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.